Until now ay marami pa rin ako curious kung ano nga ba talaga ang tunay na relasyon ni Paulo Avelino at Kim Chiu, kung sila na nga ba sa totoong buhay. Dahil maraming fans ang nagmamahal sa kanila dahil sa kanilang great chemistry. At nais din nila na sana sa totoong buhay sila na lamang ang magkatuluyan since pareho naman silang single. Pero ano na nga ba ang totoo sa kanilang relasyon? Ngayon ay may bago na naman silang pelikula o teleserye na gagawin. Ito ang The Alibi. Kaya ating alamin ang estado ng kanilang relasyon kung saan ay binulgar nga ng kapatid ni Kim ang totoong relasyon ni Kim kay Paulo Avelino. Ating alamin. Alam naman natin na si Kim ay isa na ring A-lister at marami na rin itong napatunayan mula nang siya ay manalo bilang Pinoy Big Brother winner. Samantalang si Paulo Avelino ay unti-unti siyang nakilala bilang isang magaling na aktor. Kaya nga nang pinagtandem sila sa Linlang ay talaga namang kumita ito at tinangkilik ng masa. Kaya nga tinawag silang KimPau ng mga fans. Dahil sa sunod-sunod na success ng kanilang pelikula at teleserye ay binigyan na naman sila ng panibagong role. Ito ay walang iba kundi ang romance suspense na titled ay The Alibi, kung saan ay nagpagupit pa nga si Kim Chiu ng maiksi dahil sa role na ito, samantalang si Paulo Avelino din ay parang nagpakulot at ganun din si Kim Chiu. O diba ang cute nila pareho sa bago nilang hairstyle? Kaya naman panibago na naman na teleserye ang aabangan dahil ito ay romance suspense na The Alibi. Kaya naman ay marami na talaga ang nag-aabang dito kung saan ay malapit ng ishoot ni Kim at ni Paulo. Pero for the meantime, ano na nga ba talaga ang estado ng relasyon ng dalawang ito na napaka-low-key lamang ng kanilang relasyon? Pero until now ay wala pa rin pag-amin sa kanila. Kaya naman binunyag na ng kapatid ni Kim ang tungkol kay Paulo at kay Kim kung saan ay sinabi niyang boto siya kay Paulo Avelino. For sure, matutuwa ang KimPau fans sa revelasyon ng ate ni Kim na si Lakambini Chiu. Ating alamin kung ano ang kanyang mga binunyag about KimPau.
Alin?
Botong ano, kay, kay Paulo.
Oh, syempre, oo naman. Um, um, me as ate, parang I don't want naman na parang ah, maging protective ka.
Yes.
Kasi we have our own lives then. So parang kung saan siya masaya, and I know she's happy, happy na rin kami.
Yeah.
O diba kahit hindi kumpirma ni Kim at ni Paulo ang kanilang relasyon, ay binunyag na mismo ng kapatid ni Kim kung saan daw masaya ang kapatid niya. Ay masaya na din sila para kay Kim. At boto daw siya kay Paulo Avelino. O diba? Kaya naman pala laging happy itong si Kim dahil inspired siya. At ganun din si Paulo na naging talkative na rin because of Kim. Kaya abangan na lang natin ang kanilang new teleserye na The Alibi. O diba ang cute nila sa kanilang new hairstyle? Abangan na lang natin hanggang sa muli. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!